Welcome to my YouTube channel. Ngayon guys, maglalaro ako ng Steal a Brainrot. Laro ko na to, eh. Tingnan, second floor na ako. 3 million pera ko. Wow. Tema, uy, ito maraming mythic siya, oh. Sa second floor. Wala siyang brainrot god. Uy, meron, meron.
Inom ng malipot, ubos na.
Pa, mamaya na. Nagpa ako. Ang tagal pa, pare ko. Sa iba tayo. Wala sila mga maganda. Aray! May Robux pa ba ako? Kasi gumawa ako dito ano eh. Skin confirm. Don't steal to me. Thank you, bro. Ay! Kyle! Patapim. Pansin ang kayo. Bihibot. Ay, bomba. Oh my God. Oh my God, oh my God, oh my God. Excited na ako. Ah! No! Bili ako, lagot kayo sa akin table. Huwag na lang, mag-revert ako ngayon. Kailangan ko ng Trulimero tsaka Chimpanzini Bananini. Ah, ayoko na! Ngayon, aray ko. Kaya naisip ko to dahil maglalaro ako ng Roblox. Roblox dahil nabobored ako. Maglalaro. Uy, mythic, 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 mythic. This is mine now. Aray. Aha, that is mine now. No, may bombombini! No, may bombombini! Yes! May bombombini! May bombombini! Get out! No, may bombombini. Pitin tumalon. May bombombini Gusini, please. Umalis kayo dyan sa bombombini ko! Ubos pera ko. Ala, ubos na pera. Ba yan? Kailangan ko nag-mythic. Kaya para may mama na ako. Sige. Uy, maganda to ah. Ito yung ano, candy. Pero, uy, pre. Uy, pre, please. Kanina ka pa.
Si. <laughs> What the? Ano, pre? Oh. Next game na tayo. Ay, wait lang. Kailangan natin maka-steal isa. Sisiw, sisiw. Sisiw. Kahit isa lang, okay na. Kahit pangit. Sa'yo to, Kyle. Ba't Siwi pangalan mo? Wala sa kanya to. No way. Okay, next game! Ang next game pala natin, Tower Bat Rising Lava. Ba't naging ano tayo, <laughs> parkour? Tumatanong sa akin, bakit ang tagal ko? Dahil tinatamad ako mag-upload ng mga video ko. Kaya, tagal ako. Ito na. What? Tut, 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 tut. Tut, tut, tut. Tut. Ay, buang nga yan, Reke. Anong Reke? Wait lang. Pause ko muna video. Pumunta ako sa yellow. Red pala, red. Ay, sorry, nakita nyo? <laughs> Oh my God, nakapunta na agad. Bilis naman nun kasi naglalaro din ako dito eh. Ay, ba't di nag-isla? Bagay. Madali na umabot sa atin yung love. Magwawala ako, not. Parang, no! No! No way! No! No! Malapit na ako sa yellow. Don't give up! Tut, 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 tut. Tut, tut, tut. Tut, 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 tut. Tut, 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 tut. Tut, tut, tut. Tut, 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 tut. Tut, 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 tut. Tut, tut, tut. Tut, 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 tut. Tut, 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 tut. Tut, tut, tut. Tut, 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 tut. Tut, tut, tut. Ay, buang nga yan. Tut, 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 tut. Tut, tut, tut. Tut, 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 tut. Tut, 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 tut. Tut, tut, tut. Tut, tut, tut. Wait a minute, kapin mo. Hindi ako nakapindot ng jump. Promise, pinindot ko yun. Challenge natin makapunta. Nakapunta ako sa yellow. Next game na tayo, bro. 5 minutes na ako nagre-record.
Bilisan mo na. Oho, nahulog si Tako man, Tako man pa. Si Tako, wait lang, kalaro ko yun ah. Wait lang, dito pala tayo magsusok. Kaya pa, kaya pa. Kaya pa, guys, kaya pa, guys. Ah! Kaya pa, guys. Kaya, ganito di yung skin ko dahil adik na sa Grow a Garden. <laughs> Pero ngayon, challenge ko sa sarili ko. Hindi ako maglalaro ng Grow. Wow, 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 wow. Pause ka na muna! Oh my God. Ayaw ko na mag-shortcut doon. Papagod na ako. Sa shortcut. What the kay? Kumaya niya! Paano yon? Wait lang, kala ko to. Bilis! Jumping jacks and heel. 1, 2, 3, 8, 5, 8, 8, 5. Ikot, ikot. Hop, hop. Lapit na tayo. Pag hindi pa tayo nahulog sa may yellow. Diretso lang tayo dahil sayang naman yung pinapaghirapan. Ano? Three parts? Oh my God. Oh my God. Oh my God. Andito na tayo. Sa kulay yellow. Pero, diretso. Diba sabi ko diretso lang tayo? Kahit nasa kulay yellow na tayo. Ayun na, para sa inyo. Eh, look. Dito ang nahihirapan. Okay, okay na yun. Next game na tayo. Murder Mystery na tayo, my friend! Yung larong ta! Ay. Ah!
Alam dito yung secret sa murder. Ito siya, oh. Wa! Di ba? Pagkanto. Ay, pwede makalaya! Ting, not good. Ay, parkour. I am innocent, eh. I don't trust with you. I don't trust you too. Please don't kill me! <laughs> I'm noob in murder. Stop. Stop, please. Jump! Ay! Ay, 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 ay! Ay, shoot. Tak. Wala sa inyong lahat. Dali na lang natin. Please, no. Ha?
What the heck? Pagkatapos ito, ako nang Grow a Garden. Payat ako. Eh, ano, para tayo sa katag. Eh, ay nag ng ano, 2 trillion shekels na ako, pare ko.
Lapit na ako, Yohann.
Ayoko na. Ayoko na, ayoko na. Bye-bye. Paalam sa inyo. Pero bago yan, subscribe na.
Pati
Bye-bye.